Hi guys, good morning guys. So si Matoni non-stop mewing. Gusto niya lumabas. At yung trolley niya tinago ko. So since ito, kanina tinawagan kami ng clinic na pinapabalik kami bukas para para follow up sa kay Matoni. Alas dos ng hapon, schedule niya. Kasi nga 'di ba yung sa tahi niya si kinapon. Ayan siya, stress siya. Gusto niya lumabas. Niliwa, iniwanan na naman ako. So, ako nagkakape dito at yung Matoni ko is tumalon siya mula sa fridge hanggang sa bintana. Pagdating sa bintana, balik sa baba, diretso sa pintuan. Halika, be! Dali na, dali na, massage, massage. Come on. Isa bag, oh. Sinasapinan ko kasi wala kasi medyo malaki nito eh. Ganda sana kung may medyo malaki kasi si Matoni mahaba. Come on na, dali na. Pasok na dito, dali. Pero magpapabili ako sa daddy nito sa Amazon. Pero yung size kasi halos pare-pareho lang. May isang klaseng bag naman. Yun na lang siguro yung ipabili ko sa isa sa Amazon. Maganda yun. Para siyang traveling bag. Ayoko kasi yung cage na ano. Halika, be. Dali, be, dali, be. Kasi yung parang bakal, parang mabigat man yata yun. Isa payat ko na to. Matoni! Nilabas ko yung prituhin ko sana kahapon. Alam nyo guys, ang sarap ng ulam namin kagabi. Nandito si Ate Ruth tsaka si Ruby kagabi dito. So nag-ano kami, tawag sa amin sa Ilonggo, nilagpang, kinilaw na isda. Kasi nakabili ako ng isda, sobrang sariwa. Halika na, tapos yung nilantahan or laswa. Yun yung ulam namin, kaya hindi natuloy yung tilapia na priprituhin. Ngayon, pumunta na naman siya sa cabinet para sa trolley niya. Alam nyo guys, si Matoni may backpack, may carrier, may trolley, may ito na naman. So, lahat na lang spoiled. Sana all. Ano ba talaga? <laughs> Nakapikit-pikit na siya. Tingnan nyo ha. So, tingnan si Matoni guys. Hmm. Nilipat-lipat ko yung mga, alam niyo na. Mahilig ako mag-ikot. Talo na naman. Mm. Wala na tayong itong patutunguhan. Come on! Bantay niya, tatalon yan. Hep. Mm. See? Parang wala, parang wala lang siyang opera. Huwag mo ipakita dyan yung balls mo sa kanila. Papagalitan tayo ni Daddy.
Matoni, no? Hindi ko siya ilabas. Sobrang init. Karga na lang ikaw. Karga na lang ikaw, be. Abo, karga na lang. Takot ako magkarga sa kanya kasi yung itlog niya baka maipit. Ayan, oh. Karga na lang, no? Karga na lang pala yan. Hmm. Karga, karga na lang. Opo. Mm-mm. Dali na, dito na lang tayo, love. Dito na lang tayo. Sige, dito na lang tayo. Hindi ko pa man tapos ang kape ko. Uy! Uy! Ang pichuchi ng pichuchichi! Ang pichuchi ng pichuchi! Ang pichuchi ng pichuchi! So, at so, shout out sa kanila, oh. Mama. Ang pichuchi chuchu! Wow! Ang sarap talaga halikan ni Matuni non-stop. Mm. Kiss mama. Kiss na. Mm, mama. Nakakatawa sila, no? Minsan, mainis ka sobrang ingay, lalo pag yung sarap-sarap ng tulog mo. Pero pag naglambing, wala na. Wala na talaga. Ah, dito na lang tayo. Sige na, dito na. Huwag muna tayo lumabas. Diyos ko, hindi ka pa pwede. Mm. Tinatanggal ko yung mga harang-harang kasi si Matuni panay takbo. Pinambakante ko muna. Ika dito, be. Halika na kasi maglinis tayo, dali. Halika na, be. Magbinyag-binyag ako ng halaman ko doon. Mga namatay na yata itong halaman ko. Dali na, be, dali na. Matuni. See? Tingnan niyo guys, yung mga box dyan, pinatanggal ko na kasi si Matuni. <laughs> Ano yon? Yung trolley mo? Alam niya kung saan ko tinago yung trolley. Hindi man ikaw kasi kahapon, guys. Bumaba kami ng umaga. Bumili kami ng, kasi last na yung pagkain niya na wet food. So, dinala ko siya, tapos trinoli ko siya. Mewing siya ng mewing. So, napansin ko pala, yung palundag-lundag yung trolley kasi yung, di ba?
Yung kalsada. So kaya, ang ginawa ko, kinarga ko na lang yung trolley. Ang sakit ng balikat ko, imagine nyo yan, kinarga ko pa punta doon at saka pabalik. Grabe yung sakripisyo kay Matoni. Sobra pa sa bata eh. Pero ayan o, tingnan nyo. Kahit ngawa siya nangawa sa labas kasi grabe ang init, gusto pa rin lumabas. Kaya inosente talaga. Hindi na siya mapakali oh. Namimili siya bag or trolley. Come here, baby, come on. Knock, knock. Who's there? Maton is there? Maton is here? Huh? Maton is here? Come, we will clean your ears. We will clean. Ayoko kasi siya ma-stress. Pero siya stress na stress siya, gusto lumabas. Hindi ko naman siya pwede patalon-talunin talaga ng bongga maglaro. Kasi, ewan. Basta. Gagawin ko lang siya bukas after namin pag pumunta sa doktor kasi tatanungin ko kung okay na ba siya magtalon-talon. Kung sa bagay, natatalon niya nga yung fridge, yung bintana, yung lamisa. Hindi pa naman kasi totally healed yung itlog niya ba. Konti na lang guys. Di ba malaki yon? So parang konti na lang siya. Parang malaki lang sa pasas pa ang natira. Pasas grips pala grips. Pasas sobrang liit na. So naging kulay brownish na siya. Pero hindi pa ganun kaano. So means, hindi pa siya totally magaling. Kasi ano pa lang ngayon ay tatlong araw, di ba? Kailan ko ba siya dinala? Sunday. Monday, Tuesday. Oo, tatlong araw pa lang ngayon. Kaya natakot pa ako pero siya wala siyang takot. Kasi naisip ko kasi siya baka ma-infection. Iti another tapon naman ng pera. Magkano din yung seven hundred forty-seven plus yung pamasahe, pamasahe ko. Balik-balik. Diba? So, palagay natin naka-spend ako ng eight hundred dirham. So, magkano din yun? Nasa twelve K. Kasi, yung palitan, kapon ang palitan, fifteen point nine. You see, nasa twelve thousand din yung nagastos ko mga kay Matoni kung i-convert ko lang sa Pinas. Sa pagpakapon pa lang. Pero yung bakuna guys, kompleto naman na siya. Balik namin next year ulit. Pero every six months, dadalhin ko siya sa doktor para wala lang, ipacheck lang siya kung okay yung health niya.
Para silang tao, pero mas mahal pa sila sa tao. Hindi pala dito basta-basta mag-alaga ng pusa. Mas madali kung ang pusa nyo ay hindi nyo dadalhin sa doktor kasi wala talagang gagastusin, pagkain na lang. Tapos yung iba pinapakain lang ng lutong bahay. Si Matuni kasi guys, ayaw niya. Kaya magastos siya. Tapos, namimili din siya ng brand. Ayaw niya rin ng tawag dito, Whiskas. Ano? Naghingal ka na? Paano kasi na-stress ka na? Sige mo kakatakbo. Drink water. Dali na. Are you okay? Pag tao to na bughat na to. Come on. Parang na pa naman sa sikon mo. Labrador. <laughs> Sino yung mga pangalan, mga pinabigkas? Yep. Mm, mm. Tingnan niyo siya guys ah. Kung nasaan na naman siya. Nandun na naman siya sa ibang area. Oh, tatalo na naman. Hindi siya ma... Hmm. Ano ba talaga, baby ko? Ano ba talaga? Mm, mm, mm. Ayun sila. Hello. Hello, guys. Hello, guys. <laughs> Eh, chukuting, kuting. Aning, aning, aning. Aning, aning, aning. Aning, aning, ding, dong. Maglaba pala ako ngayong araw na to. Ano ba yan? Katingin siya. Ano yun? Ano yun? Ano yun? Ano yun? Gusto mo trolley? Gusto trolley? Gusto trolley? Want trolley? Yes? Okay. So, tingnan nyo guys ha. Pag, i-ano kayo. Gusto trolley, bebe? Hindi, ay, pag nilabas ko kasi yung trolley, ngawa siya ng ngawa, non-stop. So, no need this, okay? Will not go out. It's too hot. Diyos ko po. Aywa. Oh, sige na, sige na, go inside. Come on, go inside. Dali na, sit down. <laughs> Sit properly. Kunyari, nasa bus tayo, ay nasa, nasa taxi na tayo. Kunyari lang ha. Walang lalabas na mangyayari.
Spoiled one. <laughs> Pero okay na rin to si Matoni. At least may kasama ako. Chigi, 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 chigi. Bye, guys. We're going, guys. Tataka siya. We're going? Nakapajama? Hmm? We're going, be? Sarap na ng posisyon niya, guys, sa loob ng bag. Tingnan niyo, ah. Yeah! <laughs> Ano yun? Titingnan niya yung labas. Sabi niya, bakit parang nandito pa rin ako naka-standby? Parang prank-prank lang to ah. Hmm. Prank-prank lang yata to ah. Diba? Ma- alam nyo guys, malaki to sa personal yung bag na to. Pero maliit pa din kay Matoni. Ang kasya nito sa timbang, five hanggang ten kilograms. Pero kay Matoni, tingnan nyo. Masikip na rin sa kanya. May ano to siya, may belt. Din, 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 din. Tapos pag nasanay, nagpaduyan. Pag nilagyan ko ng belt, mabigat masyado sa akin. Tsaka sa li-, malaki pa sa katawan ko yung bag. Kaya kailangan bitbitin ko siya. Tapos kinakandong ko lang siya sa ano, sa taxi. Ganyan. Kandongin ko lang siya. Asus, kapanghuy abang. Kinakandong ko lang yan siya guys. Kasi, asus! Ano yan? Kala mo ah. Kala niya lalabas talaga. Ano yan? We'll go out? Wala man tayong bibilhin doon. Namalengke na ako kahapon eh. Bumili rin ako ng pagkain. Di ba nakita ko ito na naman? Namili ako ng pagkain niya for one week. Pachuchi! Tapos grabing init. Tapos kagabi pala, bumaba kami. Kasi hinatid namin si, si Ate Ruth tsaka si Rose sa baba. Dala ko siya, nilagay ko lang siya sa trolley kasi, ay sa bag pa. Ito, ito pala. Hindi sa bag pa, hindi sa ano. Kasi kakalog-kalog. Aalog-alog. Ayan. Dito lang. So, ganito. Ganito yung bitbit ko sa kanya. Naghabang naglalakad. <laughs> Parang cake lang. Si Kamahalan Matoni. <laughs> Pagka-spoiled.
Spoiled kasi ito kay Puti. Sa akin, medyo, medyo, medyo lang. Kaso nga lang ako man ang nag-aalaga. So, ngawa siya ng ngawa. Sunod din ako ng sunod sa gusto niya. Kasi naawa man ako. Ano, you wanna go out? So, bye-bye guys. Ilagay ko si Matoni sa pintuan. Pero hindi ko siya ilalabas. Say bye-bye na for them. Bye! Thanks for watching.